So, ayan na nga mga kamingming yung in-order namin. Ito yung kare-kare. O, diba? Mukhang maganda naman ang kanyang presentation at mukhang masarap. At itong squid sisig. So, itatry na natin yan mga kamingming kaaw-aw. So, yan mga kamingming kaaw-aw, nandito tayo ngayon sa Tanay View Point. Dito sa may Ichiban Garden Restaurant. Ayan. So, ito yung kanilang main entrance mga kamingming kaaw-aw. Ayan. O, di ba napakaganda? Ayan. Ayan yung pinaka, ito yung pinaka mismong kainan nila mga kamingming kaaw-aw. So, yun na nga mga kamingming kaaw-aw. For the meantime, dahil gutom na gutom na kami, itatry natin ngayon dito sa Ichiban Garden Restaurant. Ayan, dito naman, papakita ko sa inyo kung ano yung price list na meron sila. Pero meron sila rito, mukhang specialty of the house nila ang kare-kare at ang bulalo. Simpleng-simple lang yung kainan nila mga kamingming kaaw-aw. Ayan, oh. Napakaganda ng view, oh. O, diba? Kakain ka, ayan ang view mo, diba? Napakaganda talaga dito sa Tanay Rizal. Para din siya dun sa East Ridge, Binangonan. Pareho lang sila. Simpleng-simple lang yung kainan nila mga kamingming kaaw-aw. Napaka-presko. Simple lang din yung loob nila. So tara mga kamingming kaaw-aw, explore natin ang kanilang kainan sa loob. Ayan. So ayan yung parking area nila. Malaki naman mga kamingming kaaw-aw. So ito simple lang, kubo lang oh. Para alam niyo yung mga event hall. Ganun lang. Tapos meron na silang table na tabi-tabi sa loob. Presko naman siya mga kamingming kaaw-aw. Ayan. Diba ang daming tao kasi today it's family day. So ang entrance nila, ayan, may papuso pa dyan sa loob. Hello. Ayan. So doon tayo nakapwesto. So yan na nga mga kamingming kaaw-aw, napakaganda talaga ng view dito sa Ichiban Garden Restaurant. Ayan. Diba? Tapos mga kamingming kaaw-aw, doon sa side na yun, may makikita kayong malaking pangalan dyan ng Tanay. So pag nandito ka sa baba ng Tanay Rizal, pag paakyat kayo dito sa may Marilaque, makikita niyo yung signage nila na yan.
Ayan mga kamingming kaaw-aw, 'di ba? Sobrang ganda dito sa Tanay mga kamingming kaaw-aw. Para siya din kagaya ng East Ridge, Binangonan, Rizal. Kaya mga kamingming kaaw-aw, tulad po na lagi ko pinapaalala, kung kayo ay may plano na mamasyal sa mga probinsya na pero gusto nyo yung malapit lang dito sa Manila, itry nyo po dito sa Tanay Rizal. Napakaganda mga kamingming kaaw-aw. Sobrang dami nyong mapupuntahan na lugar. Ayan. Diba? Napakaganda. So, eto mga kamingming kaaw-aw, oh. Ayan ang kanilang kape. Tapos may smoothies din sila rito. Ang napapansin ko dito sa Tanay, talagang pinopromote nila tong tsokolate bateron. Sa lahat na pinupuntahan namin kapihan, meron nun. Ayan, marami silang ino-offer na mga pagkain dito mga kamingming kaaw-aw. At in fairness mga kamingming kaaw-aw, ang mga serving na pagkain nila dito ay good for two to three persons. So pwedeng pwede na to. Budget na budget friendly ang kanilang mga presyo. At isa sa specialty nga ng Tanay ay bulalo at kare-kare. Ayan. Meron din sila pizza dito mga kamingming kaaw-aw, pasta. Ayan.
Yan yan,
So, ayan na nga mga kamingming yung in-order namin. Ito yung kare-kare. O, diba? Mukhang maganda naman ang kanyang presentation at mukhang masarap. At itong squid sisig. So, itatry na natin yan mga kamingming kaaw-aw. Nakita nyo naman mga kamingming kaaw-aw, malinis sila dito. Oh. Kutsara, tinidor pa lang, nakabalot na. At in fairness, ang bilis na serving sila dito. Super bilis. Kahit maraming tao na manage nila na iserve talaga. Hindi kami naghintay ng ganong katagal. Mga three to four minutes lang kami naghantay. Ayan. So, kainin na natin to mga kamingming kaaw-aw. Try na natin. So, yan na nga mga kamingming kaaw-aw. Ito, try na natin. Masarap ha?
Gutom na ako.
Huminga ka. <laughs>
Nalipasan na ako ng gutom.
Hindi mo pa dala yung gamot mo. So, itatry natin to squid. Ano to squid? Ano to sisig? Sarap.
Tsaka in fairness ha, wala langaw dito mga kamingming kaaw-aw, no? Tatry na natin yung kare-kare mga kamingming kaaw-aw. Baka isa may-ari nito. Masarap yung kare-kare nila. Actually, pareho masarap. Eh, pareho din na uniform eh. Masarap din yung alamang, no? So, yan na nga mga kamingming kaaw-aw. So, dyan kami kumain sa Ichiban Garden Restaurant na matatagpuan dito sa Tanay Rizal. Actually, mga kamingming kaaw-aw, napakasarap ng pagkain nila mga kamingming kaaw-aw. Alam mo yon, typical na kare-kare, typical na, pero ang importante kasi kung paano nila ginawa, super sarap. Grabe, wala akong masabi. Ang sarap ng pagkain. <laughs> Tsaka siguro gutom na gutom na rin kami. Pero ang nakita ko, pero ang napansin ko mga kamingming kaaw-aw, malinis yung lugar nila at the same time, walang langaw. Siguro meron isa man, siguro meron na, meron kami nakitang langaw pero isang piraso lang. Pero the rest, sobrang linis, maaliwalas. Nakita nyo naman mga kamingming kaaw-aw, iyan yung view habang kami ay kumakain dito sa Ichiban Garden Restaurant na matatagpuan lang dito sa Tanay Rizal. Grabe. At in fairness, yung mga price list nila dyan, medyo mura-mura naman at kaya naman siya good for two to three persons naman. Ngayon, kung medyo mahina ang ka-, mahinang kumain yung mga kasama nyo, eh pwede na rin. O yun na nga mga kamingming kaaw-aw, maraming maraming salamat sa pagsama nyo sa aking journey for today's video. Yun na nga.
Kung nagustuhan nyo yung aking vlog for today mga kamingming kaaw-aw, huwag nyo kalimutan mag-subscribe, like, and share sa aking video. At syempre mga kamingming kaaw-aw, tulad po na lagi ko pinapaalala sa ating lahat, kung kayo po ay lalabas, medyo i-apply natin ang social distancing. At the same time, huwag nyo kalimutan gumamit ng alcohol, face mask, at magbaon na rin kayo ng if ever lang. At syempre mga kamingming kaaw-aw, tingnan nyo naman, napakaganda ng view natin, diba? Tulad po na lagi ko pinapaalala sa inyo mga kamingming kaaw-aw, kung may mga taong nakasama, kung meron tayong mga taong nakasamaan ng loob, may mga tao tayong nasaktan, o may mga taong nakapanakit sa ating damdamin, ang importante mga kamingming kaaw-aw, magbigay tayo ng oras na upang tayo ay makapagnilay-nilay at makahingi ng tawad sa taong nasaktan natin at yung mga taong nakapanakit sa atin ay mapatawad natin. Tulad nga ng lagi nating sinasabi, at the end of the day, hindi ka rin naman magiging masaya eh, kasi ang hirap sa pakiramdam nung gusto mo maging masaya pero alam mo sa puso mo ang bigat. Alam mo yun? So yun na nga mga kamingming kaaw-aw, let's enjoy life. Napakaiksi lang ng buhay, no? Kaya wag na natin itong sayangin as much as possible. Hanggat maaari palitan natin to ng mga happy memories. Okay, mag-iingat kayo mga kamingming kaaw-aw. God bless. Bye!